Sakto ngayong holiday at higit dalawang linggo bago magpasko, dumarami na ang mga nagsisimba at namimili sa Baclaran sa Parañaque. Sa dami ng tao, nagkainitan pa nga ang ilang motorista sa daan. Nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide.
Sunod-sunod ang siyam na misa na isinagawa dito sa Redemptorist Church sa Baclaran, Parañaque ngayong araw. Mula yan alas sais trenta kaninang umaga hanggang alas sais trenta ngayong gabi. Ang nobenta anyos na si Nanay Pasensya na mula pa Bacoor, Cavite. Tiniis ang pagko-commute, makasimba lang sa Baclaran. Hiling niya,
Mahaba pang buhay. Ah, hallelujah!
mahalaga rin para kay Leonila ang pagsimba sa Baclaran.
Mahalaga yun kasi siyempre, no, bilang isang Katoliko, talagang kailangan yun sa tao, no? Tapos sa kalakasan, sa kalusugan.
Ang iba namang dumayo dito sa Baclaran sa mga hilera ng mga tiyangge ang diretso. Puntahan din kasi ito ng mga naghahanap ng mga laruan, sapatos, damit at iba pang paninda. Swak lalo ngayong magpapasko.
Ito po, namili po ng pang sketch gift. Tsaka pang Batman po, terno. Para saan? Is Christmas party po.
Kung wala pang isusuot sa Christmas party, pwedeng makabili ng pang O O T D. Tulad ng mga casual na damit na ito na nasa two hundred eighty hanggang five hundred fifty pesos. four hundred eighty pesos naman ang mga rubber shoes. Habang ang mga relong pambata man o pangmatanda, makukuha lang sa halagang one hundred fifty hanggang five hundred pesos.
Yan po yung dalawa one fifty promo po namin yan.
Bagay na sinamantala ng ilang mamimili ngayong holiday.
Ngayon kami namimili, ma'am, kasi hindi pa masyado maraming tao.
Kapag uh, pagpapalapit na yung Pasko,
Hindi na kami lumalabas kasi sobrang ano na yun eh, marami ng tao.
At ngayong dagsa nga ang mga mamimili at mga motorista. Di tuloy maiiwasan ang disgrasya, gaya ng suntukan ng dalawang lalaking ito sa G G Cruz Street. Ang dahilan, nagkasagian raw ang minamaneho nilang e-tricycle at scooter. Ngayon dumarami ang mga nagsisimba at mamimili sa Baclaran. Nag-deploy na ng dagdag na mga pulis sa lugar. Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.